Kuha ito ng CCTV sa labas ng bahay ng pamilya Lamparero sa Barangay Tabuk Suba, Jaro, Iloilo City. Makikita rito ang isang lalaki na nakatayo at tila may tinitingnan sa gate ng bahay. Matapos ang ilang sandali, tumawid ito sa kabila ng kalsada at saka umalis. Maya-maya, lumabas naman ang asong si Rosie na isang Shih Tzu sa gate. Di nagtagal, nagbalik ang lalaki at tinangay ng aso.
Pagkatapos, ginpangita sang wife ko. So, wala na. Ginatawag yati. Ginlantaw namon sa kamera, may isa ka tao nga nagkuha.
Agad na inireport ng may-ari sa pulisya ang insidente.
May baligyan, ti mabasi mo na balaan Manila nga hindi ato ang tagiya eh, kinawatan.
Isang araw matapos ang pagnanakaw, naaresto ang isang babae at isang lalaki na nagtangkang ibenta ang aso sa isang pet shop. Depensa ng isa sa mga sospek, may nag-abot lang sa kanila ng aso.
Why? Why? Ti siyempre kay kung nakita ko kung gipag-flash tani sa ratsada kagapon kung nakita ko ti siyempre mabalik ko sa tagiya ti wala ko nakita. Kaya mo taga naging baligya ko lang tani kay siyempre para makwartahan man eh. Wala pa na balaan kay gisura na kami katagiya sang baligyaan.